Uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, sir. Uh, shout out dyan sa aking mga supporter, sa akong, aking mga viewer dyan, sa lahat ng manonood sa aking vlog. Uh, ito naman, ipapakita ko sa inyo ang aking mga nakitang mga mutya. Yung iba hindi ko rin makilala, kayo na lang ang maghusga. Uh, ito iuna ko sa, sa inyo, ito ang mutya ng ano ning uh, sa amin sisi na bato. Ito malakas ito, bato pampaswerte. Dito sa amin sisi. Ano, mutya ng sisi. Maganda ito sa panghanap buhay, proteksyon na maglalabo ang ano natin, kamera. Malakas ng enerhiya ito. At ito namang isa ay laman ng ano, laman ng kuhol. Oh, nagiging bato na. Ito laman. Oh. Wala na siyang ano. Ito ang laman ng kuhol. Yan. Mutya na ito ng bato na. Maganda ito. Ayan oh. Ito ang laman ng kuhol. Wala na siyang ano, bahayan. Oh, ito ang pampaswerte na mga mutya. Yan oh. Proteksyon at panghalina. Ito ang mutya na ito. Ito ang hindi ko to kilala kung anong mutya na ito, pero oh, parang balat ng ahas. Yan oh. Pero ano, oh, pero mutya ito. Yan. Yan, maganda. Oh, maglalabo pa ang ano, kamera.
Ito naman ang isa, pangil ito. Oh, pangil. Ano kaya itong pangil na ito? Yan oh. Umiilaw ito. Yan, pailawan natin. Yan oh. Yan oh. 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 Yan. Yan. Dito. Yan. Maganda ito nga pangil. Pamproteksyon. Ito pang isa. Ito ang pangil ng uh, unggoy. Pangil ng unggoy. Tumagos rin ang ano, no. Yan oh.
Lagom kag mabulat.
Ayan. Ito. Pangil ng unggoy. Maganda ito sa pangpalakas. Bilis. Ayan, pang proteksyon. Ito ang pangil ng unggoy. Ano, bangkil. Yan. Oh. Mutya na ito. At ito namang isang ang bato ko nga ano, lagpasan oh, dalawang lagpas oh. Ang isa hindi nakalagpas. Ito oh, maganda na bato. Hindi gawang tao to. Yan, oh. Mm. Yan. Ito ang batong meteorite. Meteorite ito. Yan oh. Yan. At ito namang isa ay bululakaw. Mutya ng bululakaw. Oh. Maliit. Yan. Yan ang bululakaw natin. Maganda. Oh. Maliit. Oh. Pampaswerte. Proteksyon. Pangkalatan na mutya ito. Yan oh. Meron pang cross. Yan. Yan oh. Umiilaw pa. Ito namang isa natin ay buto ng ano, buto ng tipulo. Naging bato na. Oh, tipulo na buto. Yan oh. Kahoy na tipulo. Oh, mutya na ito. Yan oh, oh, malakas.
At ito, hindi ko to kilala kung anong mutya na ito. Kaya lang ang magusga nito. Yan. Hmm. Ito naman ay kahoy. Kahoy na naging bato. Yan. Yan o. Yan. Oh. Malakas na mga mutya ito. Ito ay uh, buto. Buto ng kakao. Uh, yan o. Oh. Mutya na ito. Butong kakao. At ito namang isa. Yan. Hindi ko to nakilala kung ano ito. Uh, buto. Yan. At ito ay kahoy na matigas na. Yan o. Naging bato. Kulay green. Yan o. Matigas na siya. Kahoy. Ito ang mutya ng ano, sapaw. Yan o. Yan. Ano, maganda ito. At ito naman ay tagusan na bato. Ano, tumatagos siya. Dito, maliit dito, sikip. Pero, oh, tumagos ito. Lagpas. Lagpas na bato. Ito ay, ito kung ano itong mutya na ito. Pero umiilaw rin ito. Yan o. Yan. Para mutya ng tubig. Pero hindi ito mutya ng tubig be. Iilawan natin. Sorry. Ilawan natin oh. Yan oh. Yan. Oh, yan. Parang luya ang puti. Ano. Parang luya.
At ito namang isa ay kuhol. Kuhol na lagpas. Hindi pa na ano siya lahat, hindi pa na fossilize. Pero tumagos ang ilaw nito. Crystallize na siya. Ito, maganda ito sa panghalina.
Wala ra ba sa itong
Pailawan natin. Yan o.
Sana all.
Tumagos. Oh, yan o. Yan. Yan o.
Nauli niya.
Tumagos ang ilaw.
Ganina naupot na lang ballpen.
Yan.
Tapos nasira.
Dito pa ang naano niya. Uh, fossilize. Yan o. Oh, malakas na ano o. Ito ang tunay na mutya na pangpahalina. Itong bato ko, ito ay oh, kahoy na naging bato. Maitim. Yan o. Ito ang kahoy na naging bato, kahoy ng kamagong. Yan. Oh, maitim. At ito naman ang ano ko na nakita ko, isa naman mutya ng ano, buhawi. Ito, umiilaw rin ito. Yan o. Oh. Tumagos sa ilaw. Oh, oh. Yan, maganda. Oh. Yan. Ito, mutya ng ano, buhawi. Yan. Makinis. Maganda ito sa pangpaswerte, hanap buhay. Ito naman ang mutya ko ng ano, mutya ko ng durian. Oh, yan. Oh. Hindi ito mutya ng langka, mataas. Durian ito nga buto. Yan oh. Oh. Lumalabo ang ating mga kamera kasi malakas itong enerhiya nito, pampaswerte. Yan.
Oh, may gabay pa. Yan oh. Yan, nakita nyo, gabay. Uh, yun lang ang ipinakita ko sa inyo. Sana nagustuhan ninyo ang aking mga uh, ipinakita sa inyo. Yung nakagusto nito, tawag lang kayo. Ang number ko nasa description ko. Uh, paki-like sa YouTube channel ko at paki-comment, paki-share naman. Malaking tulong na yon sa akin. Salamat sa inyong lahat at good evening sa lahat ng manonood nito.